Nag BS1 ka ha? O, hindi kita papaligtasin. <laughs> Ulanin kita. <laughs> Babasain ko yung motor mo. Bagong BS1 at bagong car wash pala yan eh. Hindi. <laughs> Ito round 2. <laughs> Ina. <laughs> Hindi ako nakaligtas. Hindi ako nakaligtas. Inabutan ako ng ulan talaga. Lakas tayo no. Nagpatila pa ako doon no. Inabutan din pala ako ng malakas. Ah, ayun, hindi ako nakaligtas. Basa. <laughs> Ang lupit ng bawi ng ulan. Basang-basa yung damit ko. <laughs> Shit, malas ah. Yo, abutan na naman ako dito ng ulan sa may ano, sa may C5. So, ang ginawa ko, nagpatila na lang ako ng ulan. Kasi sayang yung VS1 ko kaninang umaga. <laughs> Ang aga ko nagising tapos sayang lang. So ngayon tila na. Pero siyempre basa yung kalsada. Kaya basa na naman yung ano eh. Ayun o, naka PS1 ko lang yan eh. <laughs> Nandun oh, linis dun oh. Ganun talaga. <laughs> Tila na. Pwede na. Sigaw. Ya. <laughs> Abutan na naman ng ulan. <laughs> Sayang BS1. <laughs> Sayang din ang car wash. Kaya para hindi naman masyado masayang yung effort ko kanina gumising ng umaga, ng madaling araw para mag car wash, para mag BS1. Nagpatuyo na lang ako. Ay nagpa tila ako dyan sa ilalim ng underpass ng ano, tag dyan, C5. So, pero mababasa na naman yung ilalim. Hinugasan ko pa naman yung ilalim nito. Mga talsik-talsik. Wala, ganun talaga. <laughs> Basa ang kalsada. <laughs> Ayan o. <laughs> Bagong car wash eh. Kailangan kahit pa paano maging medyo maarte. <laughs> Uulan pa oh. Round 2, may round 2.
What the
<laughs> May round 2 yung ulan. <laughs> May round 2. Pero ano yung hangin eh, lumalamig eh. Uulan pa yan. Shit. Maambo na. Bumalik, sabi na eh. <laughs> May round 2 eh. <laughs> Nagpatuyo na nga ako, ay nagpatila na nga ako dun sa ilalim. Nag round 2 pa dito sa BGC. <laughs> Sana mga talaga nga hinanting ako ng ulan ha. Ina mo ha, magpapatuyo ka, magpapatila ka pa dyan sa ilalim ng ano, underpass. Hindi. Nag BS1 ka ha. O, hindi kita papaligtasin. <laughs> Uulanin kita. <laughs> Babasain ko yung motor mo. Bagong BS1 at bagong car wash pala yan eh. Hindi. <laughs> Ito round 2. <laughs> Ina. Ayop to, ano tong ulan na to ah. Ayop bang trip ah. <laughs> Anong good morning, good morning? Patila-tila ka pa ha. Oh. Hindi ka makakaligtas sa akin. <laughs> Uulanin kita, bagong car wash, bagong BS1. Anong good morning? Nagpatila ka pa sa ilalim ng underpass? Hindi ka ha, round 2. Ito round 2. <laughs> Kinalakas. Hindi ako nakaligtas. Hindi ako nakaligtas. Inabutan ako ng ulan talaga. Lakas pa yun, oh. Nagpatila pa ako doon, oh. Inabutan din pala ako ng malakas. Ah, ayun, hindi ako nakaligtas. Basa. <laughs> Ang lupit ng bawi ng ulan. BS1 ka pa ha. Full park pa. Puta. Basang-basa yung damit ko. <laughs> Shit, malas ah. Ayun, binasa lang talaga ako kasi tumila ulit oh. <laughs> Binasa lang ako ng ulan. Sabi, sinabi kasi na nagpatila ako eh. Inutakan ko yung ulan, yung pala, hindi pa, may round 2 pala siya. Ay, natila no. <laughs> Binasa lang talaga yung motor ko, tsaka binasa lang talaga ako. <laughs> Ang lupit bumawi eh, no?